Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Yan po, no, si Joy Diwata at saka si Kalingap Dan ay uh, legit na may relasyon, ano? May umamin, ano po, sa harap ng maraming tao. Ah, papanoorin po natin yung video at siyempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po ay uh, bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat po kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, Kalingap Dan, at syempre yung mga kasamahan ko po sa Karepa. Ganun din po yung mga Team Views at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O, ito po yung video, no, na kung saan ay may umamin na etong si uh, Kalingap Dan at uh, Joy Diwata ay legit na magjowa. Ano po? At ang kabuuan po ng video ito yung mapapanood po natin sa YouTube channel ni Red Noveno. Ayun, no, Red Noveno. Suportahan po natin. Ito po yung video.
Sarap talaga. Salamat po ng Bagay yan sa suman.
Sarap. Eh, magkaulam sa suman.
Ay, bagay sa suman.
Ayan, sa suman na yung magkabagay.
Oo, ayun ang suman. Ang sarap na eh.
Tapos po, are pag halimbawa ilang days na sa ref, pwede nyo iprito ng flat.
Iprito, masarap.
Tapos kape din.
Oh.
Alin yung ah, suman.
Yung suman daw. Ay, grabe.
Nakatikim ka na ba ng suman? Ay, hindi pa.
Sarap! Tikman mo.
Tikman mo.
Isa nga.
Si Mama nakatatlo na.
Oo.
Grabe ka naman.
Ay, masarap kasi yan.
Dalawa pa lang yan, oy!
Sa...
Sa bulsa mo, nakita ko meron. Hanggang dito, basher ko talaga siya eh.
Si Mama Gemma, ako tuwan-tuwa nung kayo nagla-live. Tapos yung Sasha, yung ating
Ito, mayroon nga oh.
Grabe ka.
<laughs> Mayroon nga.
Bibigay siya.
Galgala.
Nilalaga pa po ako mais. Ay, tingnan mo nga yung mais.
Ano sabi ni ano? Ano sabi ni Hana? Ano sabi ni Mama Jem? Yung live ni Hana, ano sabi ni Mama Jem?
Sabi legit daw si Pap, ano yun? Ano?
Mag, legit daw magjowa.
Tapos sabi, sabi, opo daw, sabi, nilalaglag.
Ah, oo. Sabi mo, lagot ka kay Kalingap Dan, nilalaglag mo.
Huling live niya na yun.
Huling live yan ah.
Yun niya. Tapos sabi ng kagrupo ko ay ano, sabi niya kilig na kilig yung mga
Hindi, tanongin natin si Mama Jem. Mama Jem, legit ba talaga magjowa? Legit.
Legit na legit yan.
Oh.
Ako'y nagsasabi na na natin but the truth.
Nothing but the truth.
<laughs> Ayan na yung bulong ko.
Yan yung gusto ko eh. Yan yung gusto ko sa kanya, yung nothing but the truth.
Oh, legit ah.
Sige po. May mais doon niya puti.
Okay. Okay ba mga be?
Oh, ah, paano yun? Mama Jem, yung magjowa mo, natabunan na ng be.
Mais na puti. Oo nga, naging be.
<laughs> Mas, mas viral na ngayon yung be.
Oo nga, gulat ako, be. Oo, be. Oo.
No? Nagulat ka, Yaya Beth, sabi be.
Oo, nagulat ako yung nagsabi si Joy na, be.
Pero open po sa inyo si ano.
Si Joy?
Sabi ko, wow, sila na talaga.
Si Joy?
Mabait siya pag nakita nagbe-bless siya sa'yo, tsaka ano, maputi.
Ano, malambing? Malambing.
Sa one to ten, yung boto mo kay Joy, one to ten.
Nasa eleven na.
Ay, lampas.
Ay, grabe.
Lampas na.
Lagpas, lumagpas.
Lumampas na.
Yung ba, napanood mo natin yung video, no? At dito nga po ay uh, sila Ma'am Gemma, no? Red Noveno, Lorne T V, at uh, Yaya Beth, ganoon din po si Hana at yung boyfriend po ni Hana. Ano, ay uh, magkakasama, no? Parang dumaan po sila sa may Tagaytay po yata yon or Batangas. Yung pong uh, dinaanan po nila, no? Sa isa po nilang kakilala, no? At dito ay uh, medyo nagkatanungan ng konti, ano po. At uh, tinanong nga po itong si Uh, Ma'am Gemma, no, kung etong si uh, Kalingap Dan at saka si Joy Diwata ay uh, may meron ng uh, relasyon. Ano po, kasi ang tawagan nga daw po ng dalawa ay uh, uh, B, ah, B ang tawag, tawagan, ano po. <laughs> At uh, tinalo na nga daw po yung uh, jowa, ano. Ayun ay uh, B na B, ano po. At uh, yan, ano, sabi po ni Ma'am Gemma ay legit na magjowa, ha, yung dalawa. <laughs> Ano, hindi ko po alam kung yun ay totoo or uh, nagjo-joke lang etong si uh, Ma'am Gemma. Ano po, at tinanong nga ni uh, Red Noveno si Ma'am Gemma kung sa sa ten ay uh, ilang percent daw po, ano, maging manugang niya etong si uh, Joy Diwata. Sabi niya po ay uh, eleven percent. Ah, grabe, no? Talagang gustong-gusto ni Ma'am Gemma na maging manugang etong si Joy Diwata. Kahit naman noon pa, no, nung unang makita ni uh, Ma'am Gemma itong si Joy Diwata, talagang uh, nabaitan po siya dito kay uh, Joy Diwata. Kumbaga, ay talagang uh, napakabait daw po ni uh, Joy Diwata at ang isa pa po ay napakarespetong bata. Ano, yun, yun naman po kasi ang mga importante sa tao, ano, yung marunong pong rumispeto. Ano po, kagaya po ni Ma'am Gemma, siyempre, ina po siya ni Kalingap Dan, naghahanap po siya ng uh, respeto na galing doon sa magiging girlfriend ni uh, Kalingap Dan, ano, at nakita niya po ito kay uh, Joy Diwata, ano, kaya wala pong imposible, ano, na talagang uh, si Ma'am Gemma ay uh, botong-boto dito kay uh, Joy Diwata. At siya pa, nakikita naman po natin, ano, maging sa pamilya ni uh, Joy Diwata ay talagang napakabait po niya, ano, at talagang marespeto po siya, ano, kahit po kay uh, Nanay Imelda. Yun naman po maganda kay uh, Joy Diwata. Kaya etong si Ma'am Gemma ay talagang uh, botong-boto dito kay uh, Joy Diwata, ano po.
At nakakatuwa, ah, bagamat hindi po natin alam kung totoo or ah, hindi yung sinasabi ni Ma'am Gemma, pero ako po ay naniniwala, no, na talagang ah, alam ni Ma'am Gemma kung anong re- merong relasyon itong dalawa. Ano, kasi sa- ramdam po yan siyempre ng ah, isang ina, no? Ramdam po niya yan kung ano ang talagang nangyayari doon po sa dalawa, no? Kumbaga, bagamat hindi po kumikibo masyado si Ma'am Gemma, pero siyempre nag- nag-observe po yan, ano, kung ano po talaga ang meron itong dalawa. Kasi hindi, no, hindi po umaamin eh, no? Si Kalingap Dan at <laughs> saka si ah, Joy Diwata, no? Walang aminan, kumbaga. Pero para sa akin, ano po, ah, ito pong dalawa ay wala pa po talaga yung ah, may pag-uusap na tungkol dun sa kanilang relasyon, ano. Kumbaga, meron po silang nararamdaman sa isa't isa at pinababayaan lang po nila ito, ano, yung ganitong sitwasyon, ano. Pero yung ah, nagtanungan na kung girlfriend kita or boyfriend kita, parang walang ganon, ano po. Kumbaga patuloy pa sa panliligaw itong si Kalingap Dan, ano po. At, at nakikita naman po natin na talagang ah, may gusto naman po sa isa't isa itong dalawa, pero ay ah, parang mutual understanding lang yung nangyayari sa dalawa. Ano po, kumbaga ay talagang ah, wala pa po yung talagang totoong relasyon, pero meron na po silang nararamdaman sa isa't isa. Ano po. Kaya yun, ano, ang ating pong uh, thumbnail ay ah, legit na may relasyon na, ano, si Kalingap Dan at uh, Joy Diwata, kasi yun naman po ang sabi ni ano eh, ni Ma'am Gemma, no, legit na magjowa. Ano po. <laughs> Kaya yun ang ating thumbnail. Ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.